What's up mga kabato? So ngayon, isang magandang magandang umaga po sa atin lahat. At gagawa po tayo ng ano, ng mabisang pamain sa bangus at ano, tilapia. So ngayon bibili lang tayo ng sangkap, kaya tara, samahan niyo ako.
At yan na nga mga kabato, so dito tayo sa may Lapob, sa Balong. Yan, at dito yung tindahan ng mga patuka ng mga manok, saka ano, bibe, mga aso, alaga niyong hayop. So meron po lahat dito. So wala kayong hindi makikita sa kanilang mga item kasi napakarami.
Yung sa manok, ay, mag one, one fourth lang po.
Anong manok ba? Anong klase ng
Ipapapain, pamamain ko sana sa ano eh, sa bangus yun eh.
Puta, edi wow!
Oo.
Sa isda?
Ah, sa isda. Ang daming klase. <laughs>
Anong gusto mo? Yung mga durog? Buo.
Ay, may durog din ba?
Ayan, durog, durog, tas buo.
Hindi, itong buo na lang. Oo.
One fourth.
One fourth lang po.
Sampu. Bingwit din ako ah.
<laughs>
Bingwit saka yung ano,
Dudurugin ko na lang. Ganun, ganun yung nasa ano eh.
yung pamingwit saka yung wire. Meron ako.
Oo. Aha, oo. Sige po. Ayan, thank you.
At yan na nga mga kabato. So nakauwi na tayo at meron na tayong feeds. Yan, nabili natin sa may Balong, sa Lapob. Yan, meron din tayong dalawang harina na gagamitin. At ano pa ba? Kailangan pa natin ng yan, tubig. Yan. So syempre lagay tayo ng tubig muna sa ating plato. Yan. Monte plate pa ata yung gamit ko. <laughs> Matagal na yan mga kabato ha. Yan. So maglalagay muna tayo ng ano, ng konting feeds lang. Yan. So sige lang. Lagay mo na yan kabato. Ayan. So ang sabi daw niya, kahit isang gugum lang daw. Yun yung sabi niya. <laughs> Yan. So kailangan kasi mabasa yan mga kabato para madurog. So kung bibili tayo ng durog, mas mahal. O kaya yung buo, dudurugin naman natin. Yan. So sige lang. Ibabad mo yan kabato para madurog. Kailangan nakababad siya. So nag-add ulit tayo ng konting tubig. Kaunti pa raw kasi parang kukulangin. Mukhang makakarami kami ni Master, kaya kailangan madami. Pero magtitira pa rin tayo para sa next session. Kasi mukhang magtutuloy-tuloy na yung aming vlog ni Master. Yan, sige lang, sayang yung mga natapon. Lagay mo lang kabato. Yan. So pag nadurog na yan mga kabato, kailangan mo na siyang lagyan ng harina. Yan. Yan, at lagyan natin siya ng harina. Yan. So ubusin natin yung dalawa kasi kailangan talaga mas maraming harina kaysa mas maraming feeds. Kasi hindi siya nabubuo mga kabato. Kailangan talaga madaming harina. Kaso dadalawa lang yung harina natin. Pero pagkakasyahin natin yan syempre. Kailangan makarami tayong tilapia at bangus. Sigurado punong-puno yung ating ano yan mamaya. Punong-puno yung ating magiging huli.
Yung ating styro, pupunuin natin yan. So, ayan na mga kabato. Tapos nyan, imekos-mekos mo na yan. Yan, mekos-mekos lang. Yan, sige lang. Mekos-mekos mo yan, kabato. Yan, so, ganyan lang po ang tama. So, tatansyahin po natin yung paglagay ng tubig kung medyo malapot o malabnaw. Kasi hindi po siya pwedeng masyadong malabnaw. Malabnaw tuloy. <laughs> Kasi kailangan sakto lang. Kasi pag malabnaw, syempre, mabasa-basa yung ating ano, hindi siya mag, ano, hindi siya gaganit o kukunat. Kaya kailangan saktuhan lang. Pero kailangan talaga mas marami siyang harina. At kinulang pa nga mga kabato, so nag-add pa tayo ng isa pang harina. So kailangan talaga ubusin natin yung ating harina kasi parang hindi na ano, hindi na gumanit yung ginawa natin. <laughs> Napadami yung ating feeds. Kaya kailangan talaga kaunti lang talaga yung feeds, more on harina tayo mga kabato. So yan, ubusin mo yung kabato. Yan, mekos-mekos lang insan, mekos-mekos mo na yan.
A few moments later.
<laughs> Ang kulit. Diba, may pamain na tayo. <laughs> Taran! Yan, so, yan, mamaya subukan na natin. Okay.